And guys, mayroon na tayong maaani ng ating tanim na pipino. So, ayan guys, napakahaba ng pipino ng ating ano, bunga ng ating tanim. Yan, yung bunga ng ating tanim na pipino. Ayan, kaya lang ilang piraso lang to. Ayan guys. Ayan, pwede na natin itong kainin, malaki na. 1 week na yan. Ayan, meron pa dito. Ayan. So, ayan guys, oh. Ayan, mahaba. Dangkalin natin. Oh, higit sa isang dangkal, oh. Oh, di ba? Higit sa isang dangkal. Napakahaba. Pati yung nandito. Ayun, ang lalaki. Higit isang dangkal. Tapos napakataba. Ayan. Itong isa medyo maliit pa. Saka meron pa dito, ayun, hindi nakatubo. Dahil sa ano, meron kasing isa dito, dalawa kasi sila. Yan. So dito lang po yung puno niya. Yan, ito yung puno niya guys, oh. Yan. At saka meron dito. Yun. Meron din dito puno. Yan, itong puno na to. At saka may ampalaya. Yung ampalaya natin hindi pa nagbunga. Yun, bali pinapakapit niya natin yan sa itaas. Ayun, sa itaas. Yan. Yan, sinulid lang yung ginagamit natin. Yun, meron pang mga maliliit. Yan. So, yun, oh, yung ibang mga ano, medyo na namamatay siya, yan, oh. Hindi siya nagtuloy. Tapos meron pa dito sa kabila. Yun, may isa pa naman dito. Yun. <laughs> Iba yung forma niya, yo. Medyo maliit lang siya. Yan. So, pwede natin ng ano, kainin mamaya. Lagyan natin ng ano, partneran natin ng pritong tilapia. Yun. Yan, may mga gulay tayo dito sa paso lang. Yan, bali dito lang yan sa paso din. Ayun, oh. Dito lang yung puno niya. Yun, meron pang maliit, oh. Yan, mayroon tayong spinach. Yan, halo natin yan sa ano, sa munggo. Yan, balik tayo dito. Pitasin na natin ito mamaya. Yun, oh, napakahaba. Yan, napakahaba. Bali yung ano nito, kanyang buto, nabili natin to sa mall. Kaya ganyan yung variety niya, napakalaki. Bata pa to eh, mura pa to. Ito, mura pa to. Ayun oh. Kala mo hinog na. Hindi pa, bata pa yan. Ilang ano pa lang yan. 5 days pa lang yan. Ganyan yan sa kalaki. Yan oh. Yan oh. Ibang ano siya oh, daming ano, matinik-tinik. Ayun oh, nandiyan pa nga yung pusod niya oh. Yan, nandiyan pa yung pusod, lalaki pa to eh. Ito, lalaki pa to. Yan.
O, di ba? Kahit dito lang sa bakuran, meron tayong kakain gulay. Basta maano ka lang magtanim-tanim. Ayan.